Bakit hindi ka pa na-monetize? Or tinatanong niyo din po ba yan sa sarili niyo, bakit hindi pa ako na-monetize?
Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please wag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start!
Bakit hindi ka pa na-monetize? Or tinatanong niyo din po ba yan sa sarili niyo, bakit hindi pa ako na-monetize? Nakalagpas ka na ng 5K followers. Ang yung iba nga, nasa 10K na, pero hindi pa rin monetize sa ads on Reels, hindi monetize sa in-stream ads. Guys, kakagising ko lang at ngayon, ayoko sanang mag-video. Pero syempre, nakita ko kasi guys, nung mag-survey po ako, nagdalaw po ako ng mga bahay ng mga nagko-comment, tinitingnan ko po yung bahay nila. At nakita ko po yung dahilan kung bakit hindi pa monetize. Gusto ko ding makatulong guys. Gusto kong sabihin ito sa inyo, baka kasi hindi nyo nakikita. Gusto ko sana na ma-monetize na din kayo. Okay? Guys, sinasabi ko sa inyo, sikapin nyo pong ma-monetize. Kasi guys, alam nyo, ang ganda ng kitaan, yung nasa bahay ka lang, kumikita ka, natutulog ka, kumikita ka, nadadagdagan at nadadagdagan ang inyong kita. Kahit pa cents lang yan guys, pero dollars yan, ganon. Kaya sikaping ma-monetize, okay? Gusto ko lang kasi na lang tulungan kayo, lalong-lalo na po yung mga nakabadge ng Mommy Maria. Gusto ko po kayong tulungan lahat. Kahit hindi po nakabadge, gusto ko kayong tulungan. Kasi para na din suporta ko sa inyo kasi sinusuportahan nyo din ako. Kaya guys, please pakinggan nyo to. Pakinggan nyo itong sasabihin ko, yung mga nakalagpas or nasa 5K pataas na po na hindi pa na-monetize kahit ads on Reels or in-stream ads, dapat na-monetize na po kayo. Ngayon, bakit? Ano ba ang dahilan? Guys, kapag nasa 5K pataas ka na at hindi ka pa monetize, puntahan mo ang inyong timeline guys. I-survey nyo po. Tingnan nyo po yung mga video ina-upload nyo kung ano ang problema. Isa-isahin nyo po yan. Tingnan nyo po yung mga bawal na hindi pwedeng i-upload. Kung meron ka nun, burahin nyo po. Kasi yan yung naghaharang na hindi po kayo ma-monetize. Ginawa ko din yan nun guys, nung tumungtong ako ng 5K.
Less than 5K, naglinis na ako guys kasi excited kasi akong ma-monetize. Kaya tinitingnan ko palagi yung mga ina-upload ko kung sinusunod ko ba yung mga bawal at hindi pwedeng i-upload kay Mameta. So yun nga po guys, na marami akong nakikita guys, lalong-lalo na ngayon sa pagdalaw ko sa bahay nyo, sa pagdalaw ko sa bahay nila. Nakita ko guys, marami pong malapit na siyang mag 10K, pero guys, yung mga upload niyang video unoriginal content, hindi po sa kanya. Hindi po sa inyo, wag niyo po yang i-stay sa mga account nyo. Burahin niyo po yan kasi hindi kayo ma-monetize. If makalagpas man kayo ha, ma-monetize kayo, makalagpas kayo dyan, pagka time talaga na pagka-monetize nyo, agad-agad kayong magka-unoriginal content. Hindi din kayo kikita guys kasi i-hold yan, madedemonetize kayo agad. Kaya ngayon pa lang burahin mo na kasi yan yung dahilan kaya hindi ka ma-monetize. Kapag kumuha ka ng video or kahit in-screen record mo yan, dinownload mo yan, hindi yan pwede. Kasi guys, wag niyong ismulin yung AI ni Meta. Ang galing, nahuhuli kayo niyan. Kaya burahin nyo na kung meron ka niyan. Pangalawa, music guys. Ang dami kong nakikitang may music talaga. Bakit ba kayo maglalagay ng mga kilalang music? Huwag niyong lagyan. Wala kayong tiwala sa voice over nyo. Ikalat nyo yung mga boses nyo guys. Baka sumikat pa yan at yan yung magiging gagamitin ng iba. Magtiwala kayo sa voice over nyo, sa boses nyo guys. Mag-voice over na lang kayo kung nahihiya kayong magsalita. Mag-voice over kayo. Huwag kayong gumamit ng music, lalong-lalo na po yung kilalang music. Guys, hindi po talaga kayo ma-monetize pag may music kayo. Sa totoo lang, kung ma-monetize din, same din guys. Madedemonetize din kayo agad at hindi din kayo magkaka-earnings. Para saan pa? Yung pinaghirapan mo, dumami nga yung views mo, wala ka namang kita. 'Di ba? So, burahin mo po yan guys kasi bawal yan. Hindi ka po ma-monetize dyan, sinasabi ko sa inyo. Pwede kang maglagay ng music pero dapat music lang yung walang vocal. Kasi usually guys, yung may mga vocal, yan po yung nagki-claim yung owner ng copyright. So, hindi yan pwede. Doon po kayo kumuha sa Facebook Audio Library. Kasi safe doon, doon kayo kumuha, okay? Tapos, pangatlo, may nakikita ako guys, gumagamit ng TikTok. May watermark. Ang dami, halos lahat. Ang dami talaga. Bawal yung may logo ng TikTok guys. Hindi yan siya pwede. Tanggalin nyo muna yan. Meron po akong tutorial niyan kung paano magtanggal ng watermark kay TikTok. Hanapin nyo po. Nasa videos ko po. Wala po siya sa Reels. Nasa videos ko kasi medyo mahaba yun. Okay, tanggalin nyo muna yan bago nyo i-upload ulit sa inyong mga account. Okay? Pero, pag ang TikTok naman yun ay may music, makaka-copyright pa rin kayo, magki-claim kasi yung owner yun guys. Na-try ko yan guys, kaya tanggalin nyo yan. Huwag kayong gumamit ng may kilalang music kasi Magki-claim po talaga yung owner, okay? Yun yung mga nakikita ko pa guys. Kaya i-delete nyo yon, linisin nyo yung account. Kasi guys, kapag nakikita ni Lolo Meta na okay ang ating mga content na ginagawa, okay ang ating mga videos, guys, hindi ka na maghihirap. Dadami ang inyong views kasi si Meta mismo ang mag-i-spread or magpaparami ng inyong views kasi nire-recommend niya ito sa maraming tao guys, sa maraming audience na mas marami pang makakapanood. Kaya yun yung dahilan guys, katulad sa akin guys, biglang dumami yung views ko guys. Kasi nakikita niyo naman guys, pansinin niyo po ang aking mga upload. Original po yan. At hindi ako gumagamit ng music, akin po yung voice na yan. Akin po lahat ng video niyan. Kaya ganun yung gawin nyo guys. Umpisahan nyo na ngayon guys, may oras pa kayo. Mabilis lang yan. Gumawa kayo ng original content nyo. Tingnan nyo, mamomonetize kayo agad yan. Okay guys, kung may natutunan kayo sa video to, please like and share po and pa-follow na din po ng aking account para sa more tutorials and tips. Thank you so much. God bless.